So, nasadsad na po yung ating flatboat dito sa tabi. Nandito na tayo sa tabi. Yan.
Pa! Lalim. Uy, mababaw lang yan. Ah, baba na!
Yun o.
Tara, talon.
So, marami pa tayong babalikan doon na mga passenger.
Talon! Uy, ligo! Ligo kagad.
Baba pala. Buti di tayo natama sa bato ah.
One, two, three! Talon! Ano? Ayoko. Dalim? Talon!
Ang pangit ng duungan dito ah.
Uy! Tara! Pwede ka na maligo! Talon! Bigat ko kasi. Grabe! Bigat, bigat. Wow! Sarap maligo! Nilalamig ko. Basa na ako! Basa na ako! Di malalim to?
So ito po yung North, ay South Pandan Island, maliit na pulo. So yung malaki din.
Ay, buhat kita.
Asarap, buhatin mo yung isa.
Yan.
Tara, pwede ko to?
Umikot.
Ay, baha na kami, baha!
Bigat.
<laughs> Baha na daw po.
Binaha kami dito!
Woo.
Aray ko. Tara, iwan to?
May mga ayuda kaming dala-dala!
<laughs>
Salamat!
Grabe.
Nilalakad pa may papunta din, oh.
Kati. Sobrang kati.
Hoy, yung bigas ko! Kaya mo pa yan, Ace?
Iwan sa akin.
Sobrang kati. Grabe, biglang kati kanina. Ang ganda ng dagat ngayon.
Kinelas kuya. Diyan na yan.
<laughs>
Pa-remember sa kuya.
Kaya baka makuha mo yung isang piraso doon.
Ah.
Yung isang tsinelas, iniwan na.
Talagang.
Baka makuha mo isa.
Ay, ba't nawala po isa?
Oo, nalaglag doon. Doon sa dinaanan natin.
Aroy. Ay, di na po ako magbalik doon. Mayroon na.
Tignan mo, baka anong rin dito, malay mo.
Apo.
Ayun oh, kuya. Ayun oh, inaano do.
Buya po yan.
Ha?
Buya.
Kuya?
Buya nung kanilang lambat.
Ay, akala ko yun na yun eh.
<laughs>
Naipit kasi yung paa niya doon sa may ano, nasugatan nga.
Ah. Grabing kati na.
Sige pa, okay na. Okay na.
So, ayan, hindi na tayo magkausad. Sobrang baba. Grabing baba oh. Yan. Sobrang baba. Pakati ng pakati. Yan oh. Ah, grabing baba. Napalaban tayo sa sobrang kati. Grabe. Yan.
Sobrang kate oh. Grabe, sobrang kate. Oh, baba. Grabe, abutin tayo ng hating gabi dito. Grabe oh. Buti nakalusot yung isa, maliit. Grabe, baba. Ayan, makaraos na rin sila. So mag alas singko na po, palubog na po yung araw. So dito po tayo inabot ng kate, hindi tayo maka ano. Buti lang nakahakot na tayo ng mga kababayan nating Muslim doon, hinakot ko sa kabila. Diyan. So ngayon, mga alas diyes ng gabi, alas onse tayo makaalis dito. Sa sobrang baba ng bukana natin, bukana ng ilog. Yun, grabe. So bumili na rin tayo ng mga tinapay at biskwit at para tayo maka survive sa gutom. So wala pa tayong pananghalian, inabot tayo ng hapon kahakot ng ng mga tao. So ngayon gabi na, ay paggabi na, palubog ng araw.
Salamat pa rin sa mga nanonood sa mga video kong ito at nandyan pa rin kayo. So, madalang tayo makalaot at dito lang tayo sa tabi, laging ano, laging busy tayo sa pagbibiyahe ng flatboat. So wala kasi makadala ng flatboat na ito. Yung ibang, yung nagdala ng flatboat na to nasa Korea na. Nagtrabaho na sa Korea. So ngayon, yung isang nagdala ko naman, Julito, nandun na naman sa laot, naglaot na sila. So kaya hindi tayo makalaot ng sige-sige sa laot. Lagi tayong busy dito sa tabi, sa pamasada. So uh, shout out na lang dyan sa nanood ng video ito. So yung na mga na uh, mga silent viewer ko dyan, uh, pasensya na po kayo, hindi tayo makalaot at talagang hindi lang busy, sobrang busy natin sa pamasada, pagbiyahe ng mga kargamento, kung ano man yung ikakarga natin. Kaya kahit pa paano kumikita pa rin tayo ng konti. Pero mag-, mas maganda sana sa laot at biglaan. Madali maka may jackpot pero may lugi naman. So, marami nalulugi, marami naman sinuswerte sa tuna. At yun, dito lang tayo muna mag utay-utay sa tabi. So maraming thank you na lang sa lahat na nanood ng video ito. God bless po sa inyong lahat.